Purihin ang Panginoon, isang mapagpalang araw po para sa ating lahat na mga sumusubaybay sa ating palatuntunang Defend the Faith dito po sa Emmanuel TV Network. Ako po si Brother Marco C. Evangelista. Sa pagkakataon pong ito, mga ginigiliw kong taga-subaybay, ay atin pong pag-uusapan ang isa sa pangunahing tanong ng mga Protestante regarding po sa celebration natin ng Pasko. Kung natatandaan ninyo, nung last episode natin, pinag-usapan natin na ang Pasko ba ay selebrasyong pagano, at pinaliwanag natin doon na ang Pasko ay birth of Jesus. Kaya ang Pasko is all about Jesus. Hindi tayo tumutukoy ng kung sino mang mga Diyos-Diyosan na pinaniniwalaan pa nila na sumibol ng mga daang taon nang nakararaan. No! Ang Pasko is all about Jesus. Ngayon, ito po ang unang tanong, no, na kanilang pinipilit iipukol sa atin na sabihing mali ang Pasko. Yun daw pong December 25. Totoo ba na December 25 ang birthday ng Jesus ninyo? Wala naman sa Bible yan eh. Totoo ba na yan ang dapat na araw na ipagdiriwang natin ang birthday ng ating tagapagligtas? So tulad nung mga nakararaan ko pang sinasabi, may ilang mga Katoliko na naman, naniwala na naman doon sa mga sumulpot na mga mangangaral, naligaw, tinalikuran ang simbahang itinatag ni Jesus at hindi na nag-celebrate, hindi na gumunita sa birthday ng tagapagligtas. So nakakalungkot po yun. So pag-aralan natin. Meron po uli akong reference. Hindi tayo nawawalan ng reference eh. Paborito natin ito. Sabi po ng isang babasahin uli, official magazine ng isang grupo, Iglesia ni Cristo 1914. Sa kanilang pasugo, ganito po ang sabi. Basahin ko po sa inyo, nilathala, December 2010, Volume 62, number 12, nasa page 23. At ang writer ay si Ginoong Jose Bermisca. Walang nakatitiyak ng tunay na petsa ng kapanganakan ng Panginoong Hesukristo. Hindi ito binabanggit sa Biblia. Ang Disyembre 25 ay hindi petsa ng kanyang pagsilang, kundi kapistahan ng mga pagano. Nako, eto na. Wala daw sa Bible yung December 25, kaya dapat hindi i-celebrate. Yun ang unang atake.
Tanong, wala nga ba sa Bible yung December 25? Sagot, wala po. Walang December 25 sa Bible. Eh paano yan? Wala palang December 25 <laughs> sa Bible. Di totoo yun. Kasi po, ang Bible ay hindi naman kalendaryo. <laughs> You know ang difference? Ang Bible po ay hindi kalendaryo. Kaya walang December 25 sa Bible. Eh nasan po yung December 25? Eh di pumunta ka dun sa kalendaryo, kulay red pa, malaki, nakalagay December 25, Birth of Jesus. Alam nyo, nakakatawa. Alam nyo kung bakit nakakatawa? Sapagkat hindi sila naniniwalang December 25, pero gumagamit sila ng kalendaryo natin. Yung tinukoy kong Iglesia ni Cristo 1914, tanungin nyo kailan sila itinatag, kailan sumulpot yung kanilang grupo. July 27, 1914. Saan nila kinuha yon? Sa kalendaryo. Pag tinanong mo yung birthday ng kanilang founder, si Felix Manalo, May 10. Oh, or May 11 yata. Nasa kalendaryo, wala sa Bible, pero naniniwala sila. Pero pagdating sa birthday ni Jesus, ayaw nilang maniwala sa kalendaryo. <laughs> Ha? Pagdating sa mga selebrasyon ng kanilang personal na kaarawan, mga pagdiriwang nila sa kanilang buhay, wedding anniversary, etc., etc., eh naniniwala sila sa kalendaryo. O di po ba? Ha? Ano ang tawag sa ganon? Selective. Kung ano lang yung pabor, yun ang kukunin. Pag ayaw, hindi nila tatanggapin. Now, bakit wala sa Bible ang December 25? Eh, simpleng-simple lang po eh. Kailan po ba umiral yung kalendaryong ginagamit natin ngayon? Anong tawag sa kalendaryong ginagamit natin ngayon? Gregorian calendar. Sino ang gumawa ng Gregorian calendar na yan? Ang Simbahang Katolika po, sa pamamagitan ng ating Santo Papa na si Pope Gregory the 13th. Pope Gregory the 13th noon pong 1582. Oh, you see, kaya pala walang December 25 sa Bible. Kasi 1582 lang nagkaroon ng pag-iral ang Gregorian calendar. Oh, hindi nyo ba nagigets yung point doon? Una, ang Pasko is all about Jesus. Sa Lucas chapter 2, nakalagay doon na ipinanganak si Jesus. Meaning to say, kung tatanungin mo, kung may Pasko sa Bible, may Pasko. Eh kung petsa naman ang hahanapin mo, wala sa Bible, nasa kalendaryo. Parehong umiiral yan at parehong ginagamit yan. Pag ikaw ay pumunta dun sa isang bagay lang na gusto mong paniwalaan, eh hindi ka Wala ka sa katotohanan nun. Ganun lang po kasimple yun. Pero para masagot natin in a proper way, ha, kung bakit naniniwala tayong December 25 ang birthday ni Jesus, set aside natin yung kalendaryo, pupuntahan po natin yung chronological order ng mga tagpo biblical sa pagkakasilang ng ating Panginoong Hesukristo. Number 1, si Elizabeth po. Punta muna tayo kay Elizabeth. Ito po'y history, ano? Si Elizabeth po, na nanay ni Juan Bautista, yan po'y nasa Lucas chapter 1, verse 5 hanggang verse 25, diyan natin sisimulan ang kwento. Kaya nga, chronological events sa birthday ng ating Panginoong Hesukristo. So yan, makikita natin, Luke chapter 1, verse 5 to 25, about Elizabeth. And then, pupuntahan natin yung pagbubuntis ng ating Birheng Maria, ng mahal na Birheng Maria. Yan po ay nasa Lucas chapter 1, verse 26 hanggang 38. Ngayon, ano po ang tagpo nitong chronological events na pag-uusapan natin? 6 na buwan po, nabuntis si Elizabeth, na nanay ni Juan Bautista, ay buntis din naman si Mama Mary. At yan po'y makikita natin sa Luke chapter 1, verse 39 to 42. Ngayon, ito po yung tagpo. Alam nyo, para matumbok natin yung tama, kailangan nating pag-aralan ng kasaysayan. Kailangan nating magbigay focus sa tagpo history sa Bible, no? Para matumbok natin ang totoo. Ito ang kwento. Yung paghahandog po ni Zacarias, si Zacarias na nanay, or rather tatay ni Juan Bautista, asawa ni Elizabeth, ay ginawa sa templo nang siya po ay kausapin ng Panginoon, at ito po ay tinatawag na Day of Atonement o araw ng pagbabayad sala. Ito po yung chronological event. Ito po ay ginagawa ng dakilang saserdote sa loob ng dakong kabanal-banalan ng templo, minsan lamang po tuwing ika-10 araw ng ikapitong buwan. At ito po'y makikita natin sa aklat ng Levitico chapter 23 verse 27 at sa aklat ng Lucas chapter 1 verse 8 to 11. So yung Day of Atonement o yung araw ng pagbabayad sala, ang naitalaga pong pinakasaserdote na tatayo para diyan ay si Zacarias na asawa ni Elizabeth, tatay ni San Juan Bautista. Ito na ang tagpo. Ang ikapitong buwan ng taon ay tinatawag pong Tishri sa Hebreo calendar na umiiral noon, at ito po ang ginagamit ng mga Hudyo.
Ito naman pong Julian calendar, tatlo po kasi ang umiral na kalendaryo sa mundo, no? Na ginagamit natin, pinaniniwalaan natin. Yung tinatawag na Julian calendar, ito po ay named after Julius Caesar. At ito po'y tinatawag na kalendaryong ginagamit ng Imperyong Romano, yung Roman Empire. Ito naman ang kanilang kalendaryo, no? Yung tinatawag na Julius Calendar. So ito ang mga tagpo. Seventh month, ang tawag sa Hebreo ay Tishri. Sa Julian calendar naman ay September. Okay. So pag-aaralan natin yung pagkakabilang ng mga buwan. Yung bilang ng buwan sa pagbubuntis ni Elizabeth. Dito natin matutunton kung bakit December 25 ang birthday ng ating Panginoong Jesus. So puntahan natin yung seventh month, Tishri sa Hebreo. Ito po ay Masheban, September to October, unang buwan. Unang buwan ng pagbubuntis ni Elizabeth. Then, month of Marsheban to Chislev. Ito po ay October to November, second month ng pagbubuntis ni Elizabeth. Month of Chislev to Tebet, o yung November to December, yan po ay third month ng pagbubuntis ni Elizabeth. And then month of Tebet to Shebat, o December to January, ito po ay fourth month ng pagbubuntis ni Elizabeth. Shebat to Adar, o buwan ng January to February, ikalimang buwan ng pagbubuntis ni Elizabeth. So 5 buwan na po. Puntahan na natin yung month of Adar to Nisam or month of February at March. Ito po ang ika-6 na buwan ng pagbubuntis ni Elizabeth. At sa ika-6 na buwan ng pagbubuntis ni Elizabeth, na nanay ni Juan Bautista, dumalaw po sa kanya ang Birheng Maria na noon ay 3 buwan ng buntis sa kanyang anak, ang ating Panginoong Hesukristo. So anong buwan yon? Yung Nisam. Month of Nisam to Ibar, month of March to April, ikapitong buwan ng pagbubuntis ni Elizabeth. And then, Ibyar to Suban, April to May, ito po'y ikawalong buwan ng pagbubuntis ni Elizabeth. At Suban to Tammuz, or month of May to June, ito po'y ikasyam na buwan ng paglilihi ni Santa Elizabeth. Kaya nga po, yung Suban to Tammuz or May to June, ang ating propetang si Juan Bautista ay ipinanganak ng June 24. So umabot na po yung pagsilang ni San Juan Bautista. Ngayon, puntahan natin yung pagbubuntis ng ating Birheng Maria, nanay ni Jesus. So anong buwan siya pumunta kay Elizabeth? Buwan ng Nisan to Iyar, yung March 25, no? Doon yung Annunciation, April, unang buwan ng pagbubuntis ng mahal na Inang Maria, month of Nisan to Iyar. Okay. Iyar to Suban, month of April hanggang May, second month ng pagbubuntis ng Birheng Maria. Suban to Tammuz, month of May to June, ikatlong buwan ng pagbubuntis ng Birheng Maria. Tammuz to Ab, month of June to July, ikaapat na buwan ng pagbubuntis ng Birheng Maria. Month of Ab to Elul or July to August, ikalimang buwan ng pagbubuntis ng Birheng Maria. Elul to Tishri, month of August to September, ika-anim na buwan ng pagbubuntis ng Birheng Maria. Tishri to Mashevan, month of September to October, ikapitong buwan ng pagbubuntis ng Birheng Maria. Mashevan to Chislev, month of October hanggang November, ikawalong buwan ng pagbubuntis ng Birheng Maria. Chislev to Tebet, November to December, ikasyam na buwan ng pagbubuntis ng Birheng Maria. Kaya ho tayo ay nagsiselebrate ng month of Chislev to Tebet, November to December, ikasyam na buwan ng pagbubuntis ni Birheng Maria sa ating Panginoong Heso Kristo. Kaya ho December ang kapanganakan ng Panginoon. Ngayon, bakit 25? No? Bakit 25? Why is Christmas Day on the 25th of December? Pag-aaralan uli natin dyan ang malalim na history kung ano ang ginawa ng Kristyanismo upang ang mga practices ng mga maling pagano, maling aral ng mga pagan ay mabago at mapokus tungkol kay Kristo. Pero sa unang bahagi, pinaliliwanag ko sa inyo yung mga buwan. Kailangan po nating aralin yon para matumbok natin na ang birth month ng ating Panginoong Hesukristo ay walang iba kundi ang buwan ng Chislev to Tebet or November to December. November and December. So December ang proper month counting para manganak si Birheng Maria. So para ho mas malalim natin itong mapag-usapan, para mas madig up pa natin ang katotohanan, bakit naman eksaktong petsang 25?
Yan po sa mga susunod nating episode ang ating hihimayin, kaya't lagi po kayong sumubaybay sa ating palatuntunan dito po sa Defend the Faith ng Emmanuel TV Network. For the meantime, ako po ay magpapaalam sa inyo. Subaybayan niyo po ang susunod nating episode, yung part 2 po. Bakit December 25 ang birthday ni Jesus? Ako po, si Brother Marco Evangelista, lagi pong nagpapaalala sa inyo, ang Diyos ay sumasa atin, Emmanuel.